At ayun na nga't ngayong araw nga ay birthday ng aking alaga na si Duday. Joke lang. Birthday ni Milo Boy. Kaya naman ayan, ihahanap natin siya ng gift. So ayan, at tamang lakad na nga tayo, no. So tumitingin ako dito ng bola kasi mahilig siyang kumagat-kagat ng bola. Yung bola ko sa ping pong ball, yung pag ito na shoot ko kinakagat niya. Kaya ayan, ibibili ko siya ng bola. Tapos ayan, babayaran namin ang mga nakuha namin. At iyan nga pala yung kanyang cake, no. So ayan, dadagdagan lang namin ng konting design. Tutusukan namin yan. Tapos yung number 2 kasi happy birthday to you. 2 years old ka na. Yehey! Siyempre, meron din siyang ibang handa. May spaghetti at saka na fried chicken ng Jollibee kasi favorite niya yan, guys. Ayan na, happy birthday Milo Boy, oh. Kaya naman, kakantahan na namin siya ng happy birthday song.
Wow, wow, wow,
Arf, arf naman, arf, arf. R, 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 R. R, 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 R. R, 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 R.
Ano sa'yo?
1, 2.
2, 3, go.
Wow! Galing! Oh, ito yung regalo natin kay Milo. Regalo mo na, regalo.
Regalo, regalo.
Oh, ito yung regalo natin kay Milo. iPhone at AirPod.
iPhone. AirPods!
Uy!
Pesos ko mo!
Sana all.
Sana
Gagana yan.
Ay, regalo mo lang, regalo mo.
O, regalo natin kay Milo.
14,000.
Ayan na.
Meron ka savings.
Yung savings!
Savings, 100!
Oh.
20K!
Pag nag-college ka, gamitin mo to ha, sa pag-aaral mo. Ayun.
Yay! Ano ka?
Sana all. Ano masasabi niyo?
Sana all!
Sana all. <laughs> Okay, oh. Oh, kain na na. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow.
Happy birthday!
Happy birthday, Milo Boy. Kaya naman ayan, nagsimula na nga magkainan ng mga kids. So ayun no, kumuha na nga dito ng fried chicken si Paring Olap at nagma-mic check, mic check pa. Aba, napakaangas. At eto na nga si Milo Boy. Siyempre dahil birthday niya, eh papakainin natin siya ng paborito niyang Jollibee. So ayan no, nakaset up na yung pagkain niya at kakainin na lang niya. Ayun no, uy, sarap ng kain. May spaghetti pa, may cake. Yung cake na pala na yan guys ay pwede sa aso, pwede sa tao, kaya makakain din niya yan. So ayan ang favorite niya, Jollibee Chicken. At ayan na nga ang aming munting paghahanda para sa kaarawan ng aming baby boy na si Milo Boy. So ayan guys, alam ko marami kayong dog at kung may dog ka, i-comment mo naman ang pangalan ng doggy mo. Excited na ako makita kung ano man ang mga pangalan ng aso niyo na yan. So ayan, dito tamang food trip na lang kami dyan. Kinakain na namin ang handang binili namin. And after that, syempre matutulog na kami. So ayan, lagi din namin pala katabi itong matulog si Milo Boy. Ayun oh, nasa higaan oh. Talaga namang nakakumot pa, ha? Nakaunan pa. So ayan guys, Thank you so much. Kung umabot ka dito, huwag mo kalimutan mag-like, comment, share, subscribe, at kung ano man pwede mong gawin. Hanggang dito na lang. Bye-bye!